Hello guys. You know, I'm here now in Aspire Park. Only me, myself, and I. So, time check. 1:45. Ayan. 1:45 ng umaga. Mag-isa ako dito sa Aspire. Naglalakad at nagjo-jogging. Gawa ng 20 days na akong masama yung pakiramdam, walang boses. Then, ayan, lagi akong inuubo, ang sakit-sakit na ng sikmura ko. Ginagastro na din ako, so, kailangan ko talaga magpapawis. Kaya eto, wala akong kasama. Mag-isa lang ako dito sa Aspire. So, wala naman ako magawa. So, mag-vlog na lang ako. <laughs> At least may content. So, ayan na. Siguro nakadalawang laps na ako. Naikot ko na siya. At walang katao-tao. Kasi, ako lang naman talaga dito. <laughs> May meron naman. Kaso, ayun, mga naglalakad din. Nagpapapawis. So, ayan, andito si Manong Security. So guys, ang ganda ng Aspire. Ganda siya, malawak. Maganda siya dito mag-jogging. So, sa mga katulad ko na ginagastro, ayan, meron tayong mga gastro ba? Eto, magandang puntahan. Punta kayo dito sa Aspire. At mag-ikot-ikot, mag-jogging ba? Para mawala yung inyong mga sakit. Sana pagbalik ng pagkatapos ng aking day off, magaling na ako. Kasi kita niyo naman yung boses ko. <coughs> Pawala na, kaya wala na akong content sa FB Reels kasi lagi akong nakafocus sa pagpapagaling. Alam mo yung dami-dami ko nang nainom na gamot. Nakaapat na akong syrup. Tapos ang dami ng tablets. Hindi pa rin gumagana. Ay nako, alam mo yun. Kaya ngayon ang inuubos ko na lang is cetirizine. Ewan, sana umepekto. <coughs> Pero hindi kasi ako pinapatulog, guys. Kanina, hindi sana ako pupunta dito. Kasi wala naman akong kasama. Boring mag-isa mag-jogging. Kaso, dun sa bed ba, ay, tahol ako ng tahol. Para na akong aso. So, dahil day off ko naman, may time. So, sige. Mag-ikot-ikot na lang dito. So, wala talaga akong kasama. Ayan. Mumo lang ata meron din. <laughs> Tapos yung mga puno.
Pero maganda siya, guys. Maganda magpapawis para at least yung mga toxic sa katawan matanggal ba? Sana nga matanggal kasi napaka-toxic na nung katawan ko. Ang dami-dami ng sakit. <coughs> Yung nagtitipid nga ako sarili ko. Tapos lahat ng ipon ko ay napunta lang sa gasto sa gamot. So wala rin. So ayan, guys. May naglalakad dito kasi mga Arabic. Eh, hindi naman sila pwede videohan kasi baka tayo makaso. Kaya ato, naglalakad ako. Ang ganda naman, oh. Tingnan nyo, guys. Pakita ko sa inyo to.